Ah, sabi ko,
Yan, video yan.
Hindi ko na kwento yun. Sabi niya,
Yan, ganyan.
oo, kwento mo nga yun.
tapos kwento ako.
Sabi niya, ganyan, sinabi niya sa akin kagabi. Sabi ko naman sa kanya, hello, may love team na kaya ako.
Tita Allen!
Tsaka, kuya na kita, di ba?
Bigyan?
Kita Chere.
Ginagawa ko.
Sabi nga niya, kapatid ka nga daw niya.
Eto.
Wait!
Sabi ko, nagkukuhan nga kami nun eh.
Wait!
Sabi mo, kaya tayong tatlo. Hindi na, ayoko ng sis.
Ay!
Bigyan? Bigyan?
Bakit naman ako kung sino-sino kami nga ni
Eh!
No.
ano, na kami. Ay!
Hindi.
Hindi, video yan, video.
Ay, video ba yan?
Ay.
Hello! Dito na kami sa Wowowee! Ano, Bukasim! Bukasim, Bukasim! <laughs> Ikaw, Bukasim ka.
Ganyan ah.
Hindi.
Oo nga, bukasin nga ikaw.
Uy!
Pamagbukasin pa ako. Dali, harap ko sa'yo yan. Ano pangit?
Ganito ko.
Wow, love of my life.
Ay, galit ka. Okay. Letter B.
Love of my life.
B, anong B?
Dali, igito, pindutin na.
Valderrama. Pangalan ko, video.
Dito pipindutin.
Ano bang gagawin mo?
Di ba with you?
Baldon! Baldon!
Ayan, video na yan. Tayo.
Hi! Dito na ako sa Wowowee.
Ay, tingin ka dito sa akin eh.
Bebe, wait lang! Bebe, wait lang. Oh, love of my life. Ay, bebe, pero na muna namin kukunin lang ako number.
My life. Friend.
Number! <laughs> Kunin lang ako number!
Again.
<laughs> Kunin lang ako number! Kunin lang ako number!
Toro.
Ay! Na.